Ang tatlumpung araw, Baguhin ang iyong mga kasalanan, baguhin ang iyong buhay ni Marc Reklau ay isang masusing gabay na nagbibigay ng mga konkretong hakbang kung paano baguhin ang ating mga kasalanan upang magdulot ng makulay, mas matagumpay at mas kontentong buhay. Ang libro ay hindi lamang nakatuon sa pagpapabuti ng produktibidad o pag-abot sa mga layunin, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng ating pananaw at pag-unawa sa ating sarili upang mapabuti ang ating mental at emosyonal na kalusugan. Ang pangunahing mensahe ng libro ay nakabatay sa isang mahalagang prinsipyo. Ang maliliit na pagbabago sa araw-araw ay may malalim at malawak na epekto sa kabuuang kalidad ng ating buhay. Ayon kay Reklau, hindi kailangang magsimula sa malalaking hakbang upang magkaroon ng tunay na pagbabago. Sa halip, ang mga simpleng desisyon at aksyon na ginagawa natin araw-araw ay maaaring magdulot ng malalaking resulta sa paglipas ng panahon. Kaya naman ang mga hakbang na itinaguyod ng libro ay simple ngunit makapangyarihan at sinisiguro nitong magiging praktikal at madaling sundan ang bawat hakbang para sa mga mambabasa. Ang libro ay nahahati sa tatlumpung araw na may bawat araw na nakatuon sa pagpapabuti ng isang partikular na aspeto ng buhay. Halimbawa, ang mga unang araw ay nakatuon sa pagpapalakas ng katawan at isipan. Tinuturuan tayo ni Reklau kung paano gawing mas epektibo ang ating mga routine, paano maglaan ng oras para sa physical activity, at paano mag-focus sa ating mga mental health practices tulad ng meditation o journaling. Ang mga hakbang na ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagbabago ng buhay ay hindi lamang nakasalalay sa ating mga aksyon, kundi pati na rin sa ating kakayahang mag-isip at mag-reflect. Sa ibang mga araw, tinalakay ni Reklau ang kahalagahan ng goal setting, pagpaplano at time management. Ayon sa kanya, ang mga maliliit na hakbang na may kasamang malinaw na layunin at plano ay nagsisilbing gabay upang maging mas organisado at mas produktibo sa buhay. Tinatalakay rin ng libro kung paano natin dapat pahalagahan ang ating oras at paano natin dapat itakda ang mga priorities sa araw-araw upang maiwasan ang pagiging overwhelmed at ang pag-aaksaya ng oras sa mga bagay na hindi mahalaga. Ang pagtuon sa mga bagay na makakatulong sa pag-abot ng ating mga layunin ay isang susi upang magtagumpay. Hindi rin pwedeng hindi pagtuunan ng pansin ang aspeto ng self-discipline at consistency na parehong binibigyang diin ni Reklau sa libro. Ang pinakamahalaga ayon sa kanya ay ang pagkakaroon ng disiplina sa sarili at paggawa ng mga hakbang araw-araw, kahit na maliit lamang. Pinapakita ni Reklau na ang tunay na tagumpay ay hindi nakabase sa mga paminsang aksyon, kundi sa patuloy na paggawa ng mga bagay na makakatulong sa ating personal na pag-unlad.
Ang pagiging consistent ay hindi lamang para sa mga magagandang gawi, kundi pati na rin sa mga aspeto ng buhay na hindi agad nakikita ang epekto, tulad ng mga relasyon at emosyonal na kalusugan. Isa sa mga pinaka-valuable na konsepto na itinuturo ng libro ay ang habit stacking, ang pagsasanib ng mga bagong positibong gawi sa mga kasalukuyang habits upang maging mas natural at madaling isama sa araw-araw na routine. Halimbawa, kung ikaw ay may habit na mag-ehersisyo ng umaga, maaari mong idagdag ang habit ng pagninilay pagkatapos ng iyong workout. Sa ganitong paraan, nagiging bahagi ng iyong araw ang mga bagong gawi na hindi nakaka-overwhelm. Ang pagbuo ng mga small wins sa bawat araw ay nagbibigay ng motivasyon na magpatuloy sa proseso ng pagbabago. Bukod sa mga praktikal na hakbang, ang libro ay nagbibigay din ng mahalagang leksyon sa mentalidad kung paano natin dapat baguhin ang ating mindset upang maging mas positibo at resilient. Binibigyang diin ni Reklau na ang mindset ay may malaking epekto sa kung paano natin tinitingnan ang mga hamon ng buhay. Kung may negatibong pananaw, magiging mahirap magpatuloy sa proseso ng pagbabago. Kaya naman, tinalakay din ng libro kung paano natin dapat i-develop ang isang growth mindset kung saan nakikita natin ang bawat pagsubok bilang pagkakataon na matuto at magbago. Ang pagkakaroon ng gratitude o pasasalamat ay isa rin sa mga pangunahing tema ng libro. Pinapakita ni Reklau na ang pagiging masaya at kontento ay hindi nakabase sa mga material na bagay, kundi sa pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay na madalas nating hindi binibigyan ng pansin. Ang pagkakaroon ng gratitude journal, halimbawa, ay isang simpleng hakbang na magbibigay ng positibong epekto sa ating pananaw at mental na kalusugan. Ang libro ay hindi lamang nakatuon sa paggawa ng mga pagbabago sa ating sarili, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng ating mga relasyon sa iba. Tinatalakay ni Reklau kung paano ang pagiging mas bukas at maunawain sa ating mga pamilya, kaibigan at katrabaho ay nakakatulong upang magtagumpay tayo sa ating mga layunin. Ang pagbuo ng mga positibong relasyon at ang pagbibigay halaga sa mga ito ay isang aspeto ng pagbabago na nakapagpapabuti hindi lamang sa ating personal na buhay, kundi pati na rin sa ating propesyonal na buhay. Sa pangkalahatan, ang tatlumpung araw, palitan ang mga kasalanan, palitan ang buhay ay isang holistikong gabay para sa mga taong nais magbago at maging mas matagumpay sa buhay. Ipinapakita ng libro na ang pagbabago ay isang proseso na nangangailangan ng panahon, pasensya at dedikasyon. Sa pamamagitan ng pagiging consistent sa paggawa ng mga maliliit na hakbang, pagpaplano ng ating oras at layunin, at pagbabago ng ating mindset, maaari nating baguhin ang ating buhay sa isang buwan, isang hakbang na magdadala sa atin ng mas masaya, produktibo at matagumpay na buhay.